Amo ni mo ang plastar sang bata yaw.
Oh, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Sino kabalo sa inyo ni kuya mo? Ikaw o siya? Ay sabi ni kuya mo, walo.
Pakita ko kamo kay Andrea.
Tapos si kuya.
Kilala yo gali si Andrea?
Bakas mo.
Ato siya sa Iloilo. Eskwela, grade 3.
Ah, apo mo?
Oo.
Si ano nag-grade mo?
Gadinagyang sila to karon. Oh.
Siya? Ikaw? Grade ano pa?
Titi ka mo ga eskwela? Sa Central School?
Central. Oo, sa Central sila.
Oo.
Ay, si papa nila mabakas.
Ate, may tatay pa man gali sila nang.
Pero, inom.
May tatay pa sila.
Oo, ah. Para inom, para sigarilyo. Bakas-bakas, iba na ka papa nila.
Ah.
Tutukin bala.
Te.
Kapamanday.
Kilala mo na.
Pamanday, Ken?
Oo, kilala mo.
Ay, kanami man. Ah, thank you, ginang. Kung kaon ko takon. Sige lang ah. Kanugon man.
Dito na sa kuno. Tutukin.
Pila nang ako nang. Ah,
Ah, 20, 30, 46 lang eh. Ano nang uga mo eh, no na?
iya tana na ah, wala iging kaon ay kuno hilaw hindi tana hilaw o galing kay ina balang pirti ka nipis-nipis nga hindi maunod ginatag ko na nilang piting sa iya.
Ahay, ah, lamayo ini nga nga tilapia.
Oo, oo, te.
Lamayo. Ay, tao sa totoy ko, ay, tao sa totoy ko, no?
Na mayo pa. May tutoy ka mo haw.
Oo, di rasa pa rin. Uy, ko na,
Ay, tingdirasa gakaon kasi kag hindi na iya pwede.
eh, wala, daan, hindi kay kanako, may buto. Asikag ang ulo lang.
Ang ulo lang.
Ginakuha ko na, iya. Kung masikag ka nga sa naga.
Oo, mahal nga daan ang dirasa.
Ginakuha ko na, iya.
Ay.
Isda kay ba mo allergic ng mga man.